Yo mga kabotos, magandang magandang araw po sa inyo lahat mga kabotos. Ito naman po tayo, panibagong vlog na naman po tayo mga kabotos. Ito, meron pong bagong uso ngayong washing. Yan. Dito lang po mabibili sa amin to mga kabotos. Habang nagwa-washing asawa ko, naglilimas. Ito mga kabotos, panoodin po ninyo.
Iga, hanggat hindi po ako natatapos maglaba.
Yan mga kabotos, <laughs> ano? <laughs> Ano, ito po yung washing namin. Ito, ano, bata natin, daling.
Aray!
Kasi ito. <laughs>
<laughs>
Ano, nagtutubig siya. Yan, nagtutubig. Kasi pag di mo nilimasan, mapupuno. Kaya ngayon, mangyayari ngayon, sakripisyo muna kami.
Aray!
Ayan. <laughs>
Ano ba ito?
Habang nagwawasing si Commander, naglilimas parang balon na.
Limas ng limas.
Yan.
Ay, nako, lugi.
Sabi hindi maintindihan kung anong sira. Patitingin namin sa marunong.
Sa espesyalista.
Sa specialist. Sana natin patitingin?
Sa espesyalista.
<laughs> Yan.
Titingnan ng takip ng washing.
Kasi mga kabotos, kung titigil ang asawa ko, naumpisahan na, mahirapan kami maglaba.
Yan, oh. Hindi na natapos.
Magi mano-mano to. Total na, gana naman yung ano niya, yung washing.
Wala na yata.
Ay, diretso namin. Tapos ito mga kabotos, ito pa po siya. Ito pa, meron pa po kami. Yan. Yan pa. Isang salangan pa yan.
Oh.
Sakripisyo muna kami mga kabotos. Hanggang kinakailangan namin magsakripisyo para matapos ang labahan. Tapos so ay, kaya nangyari ngayon yung hose ay tinaas namin. Bago namin tinaas yung hose, sinubukan namin kung naandar yung makina, naandar naman. Ito, tinaas namin to para hindi na umagos yung tubig ng washing. Ngayon, nung tinaas namin to, nilagyan ko ng tubig. Nung pinaiikot na,
Dapat yan eh. Ito na lang muna. Huwag na lang eh.
yung pinaiikot ni Commander, nung binuksan niya yung dryer, kahit lang niya kalahati ng laman ng tubig, kaya nilimasan na niya. <laughs> Tama ka ba to? Sa sacrifice tayo. Hanggang sa matapos yung paglalaba.
Ay, ayoko na. Huwag na. Iaano ko na lang ito.
Alin?
Bukas sa isang araw na.
Ay, baka na.
Saan?
Marami ng tubig ang balon. Silipin naman natin ang balon.
Masisira lang.
Yun.
Diretso mo pa.
Baka kasi pag diniretso, baka masira lalo. Tama, tapusin namin isang salangan. Yan. Ayos na, ayos na yan. Huwag nang, ano, huwag nang,
Huwag na yan. Huwag na.
yan. Pag naayos na ito, pag naayos na itong washing, bago namin laban ulit itong bago. Tama, isang salang lang, tapos, yan.
Ayan, ako, dumami na.
Ah, dumami na. Okay, limas mo na, limas. Ito ngayon ang magandang pagwawasing. Palimas. Sakripisyo ng darling ko. Ako naman dyan, ako naman.
Ay,
Ayaw magpapalit ni Commander eh.
ako na lamang.
Okay.
Natapos na rin naman yan. Tapos na rin naman ito.
Yan. Ay, ang ganda. <laughs>
Ay, nako, Rude.
Baka mapagod ha. Ako na nga.
Sira na washing ko.
Ah, sabi mo.
Kailangan ng doktor eh.
Ah, nasira ng washing.
Oo, kailangan doktorin ito.
<laughs> Yan. Galing ni Commander di mo. Habang
Ay, para ka nang huhuli ng dalag.
<laughs> sinasalo ko niya. Kasi hindi niya salo, mapupuno yung dryer, mauubos ang laman nito. Kaya sakripisyo muna tayo mga kapatots.
Ay,
Ah. Ayaw magpapalit ni Commander, siya na raw magkasalok.
salok-salok lang.
Sabi mo lang dali pag ako na, pag pagod ka na.
Hanggang sa matapos.
Ah. Alin ba dito, no? Ito?
Ah, opo.
Yan, mga kapotot, oh, ganda.
Tapos na ang aming dryer.
Nasira, ano kaya sira niyan?
Ang dryer ko'y binaha.
Kasi kaya tataka ka naman, ano?
Wala namang ano eh.
Natulo dito yung ano, natulo dito yung tubig sa hose.
Kaya hindi gumanyan.
Natulo yung tubig sa hose.
Kaya nang galing yan.
Tapos
Baka naman dini.
ano, kapag tinaas mo siya, hindi dyan. Pag tinaas mo na may hose, hindi naman napunta ng tubig. Pero nagana yung ano niya, nagana yung washing niya.
Mamaya, iga na ito.
Testingin natin mamaya kung ano, pag yung okay na, testingin natin dryer, no. One time, no. Kung okay.
Pero hindi ari, maiiga na yan.
Ayan.
Lagay mo na yun.
Maabot. Ayun, mga sa nabalawan ko na po yung damit na nilabhan ng asawa ko sa washing. Yan, nilalagay na lang po yun sa dryer. Kasama pala sa balding may laman na ano tawag, downy. Tapos tetestingin namin <laughs> ngayon kung gagana yung dryer. Hindi pa namin natetesting. Sana gumana. Ayan. Sana gumana ka. Pag hindi ka gumana, eh di sampay mo na lang yan. Total, eh, medyo may araw pa naman. Pag hindi gumana ang dryer, di sampay na lang muna. Ayan.
Ay, akala ko hindi pa nabubuhat eh.
Babad mo na konti, babad.
Yan. Konti lang nalaban namin.
Doon.
Yung iba nandun.
Kapase.
Hindi na namin tinapos kasi sira nga yung ano eh.
Naatagas ang tubig.
Natagas ang tubig yan. Natagas ang tubig itong hose.
Huwag ka masisira.
Sana.
Nahirap walang malabhan. Hindi pwede ako sa kamay.
Oo nga. Oo nga.
Mapapagod si Mean.
<laughs>
Sakit pa ng kamay ko.
Ah, basta pagaling na, daling na.
Napagaling na, maulit-ulit.
Ah, tama.
Kaya pagaling niya.
Kamay ko masakit.
Ang inyong kalakasan.
Yan.
Kailangan ni maayos.
Ha? Ah, ayo.
Okay, testing na.
Pandala, masira ang kutis.
Ayan. Nasira ang aking Pajero.
Testing.
Yun, testing.
Ano ba? Basta layo-layo naman. Oo ah.
Testing.
Testing.
Paano ko na kayo? Pasitahin mo ako.
Testing. Yun.
Ako'y mawawala.
Talaga? Konting lang eh.
<laughs> Yan, ayan, ayan.
Agresibo.
Okay. Sana umandar yung dryer, no?
Andar yan.
Kasi nalagyan ng tubig, ang daming tubig kanina ito, puno.
Huwag mo lang kukontrahin.
Habang nagwawasing, napuno yung dryer eh, ng tubig. Kasi yung mga maputi lang muna.
Po, Portugal po.
Yan. Political po, lakas po.
Konti lang muna, testing natin kung gagana. Pag gumana, di ayos.
Very good.
Very good. Hindi lang natin alam kung anong tama niyan.
Aba, ano?
May tama ka.
Yun.
Ang bahay ko ha, huwag niyo kakakalaman ng walang pahintulot ko ha. Papunta na sa lakot. Ha?
Ulit.
Yun. Ah, nagana.
Umandar ka.
Ay, okay.
Okay naman.
Nagana.
Ha?
Ayos.
Salakot. Salakot.
Yan nga, kay
Ah, salakot, salakot.
Salakot.
Saan ba salakot mo?
Doon.
Salakot, dancer.
Ayan. Nagana. Nagana po yung dryer namin. Salamat.
Oo.
Siguro hindi masyadong masela ng sakit ng sira ng aming washing.
Oo.
Ayan. Pero,
Lakas.
Tapos na maligo.
Oo. Pagkaya bagay ko, kuha kayong ulam. Ha?
ah.
Tini.
Daling, ano sa tingin mo? Kailan papaayos ang ating washing?
Sa Lunes na po, maghahanap buhay muna po para mayroong pambayad.
<laughs> Okay. <laughs>
Mahirap po pumunta na walang pambayad. <laughs> Pera-pera din lang po ito. Pera-pera din.
Oh, tsaka hindi naman maselan siguro, no? Hindi naman maselan siguro sira nito. Sinatagas lang siya eh. Okay naman yung washing niya. Ayos yung dryer. Talagang pag binuksan mo yung washing, pag pinandar mo, natagas siya din sa hose. Ibig sabihin yun, walang problema yung makina, yung loob lang para, eh, hindi ko alam kung anong gagawin ng ano dito, ng gagawa. Pero sabi ni Commander ay sa, kailan? Sa Lunes.
Sa Lunes po.
Ah, sa Lunes. Tinda muna tayo, no?
Lako muna po, lako muna.
Ah, maglalako muna ng ano, pampaayos.
Sa Sabado at Linggo po, maglalako muna para po, pag kumita, ay saka ipagagawa.
Yun. Okay, right. Ah, meron pa dun iba yun, oh. Doon ako nagbanlaw. Buti gumana, daling no. Kala ko, di gaga. Dapat pala, eh, tinapos natin nun. No, kaya lang.
Ay napupuno.
Kasi napupuyok. Nahirapan yung Commander ka kasi limas ng limas siya eh.
Limas po ako ng limas, puno. Hindi, ano eh, mapupuno, aawat, binabasa ang makina.
Buti tiningnan mo, no. Di ba tiningnan mo naman?
Butit napasilip ako kung hindi pala, puno na.
Okay, buti napasilip ka, no. So, magaling talaga si Commander. Yan.
Ay, mahirap ang salok na salok, lalong masisira.
Abangan na. Abangan na lang po ninyo kung kailan ito mapapayos namin. Yan. <laughs>
<laughs> Kailan? Sira.
Kala ko siraan na yung pati dryer eh. Kasi kung sira ang dryer, doble-doble sira. Alam ko kasi dito, sa pag dalawa dryer tsaka ano, dalawa rin makina niya, di ba no? No, dalawa makina niya.
Dalawa makina niya.
O, dalawa makina. Buti na hindi nasira. Buti na okay makina.
Tapos ka pa.
Yan, hanggang dito lang pa mga kapatots. Ayos naman po ang dryer eh. Walang problema sa dryer. Tsaka sa washing. Hindi na papaayos namin. Natagas na to sa hose. Yan, hanggang dito lang. Abangan nyo kung kailan po mapapaayos to. Lako muna.
Yeah.